Guys, may isang madre na naligaw sa rally sa Liwasang Bonifacio. Grabe guys. Alam mo yung uh, sinabi niyang dapat daw mahalin si B B M dahil biktima lang siya. Sobrang daming bashing na naganap at hindi naman siya hindi naman siya sinaktan, eh. Grabe yung mga balita guys, sinasabing kinuyog daw, sabi sobrang negative, wala namang nangyari sa madre 'no. Eto panoorin natin.
Okay, galing po kami sa Camp Aguinaldo. Papunta na po yung mga kasamahan natin dito. Gising na po ba kayo? Itigil ang korupsyon! Mabuhay ang Pilipinas! Proteksyonan ng bayan!
Hello, hello. Hello, hello. Okay, okay na po.
Sige, pakiready po. Picture taking po tayo. Handa na ba kayo?
Okay, lahat ng media pwede dito sa itaas. Basta mag magkakaroon ng pictorial dahil may nilabas po na sir ating area. Kaya kung gusto, magsisigaw tayong lahat.
Ayan na po. Nagsama-sama na, napakaraming tao, guys. Ito na, ito na. Yung taga nasa Camp Aguinaldo ay darating daw po rito.
Kasamahan po tayo marcha ngayon patungo dito kasama ang mga labor sector. Araw-araw ay sama-sama haharapin natin ito ang problema
Tapos sobrang daming nag-post guys na wala daw tao sa Liwasang Bonifacio, mga D D shits daw, mga ano daw. Sobrang daming panglalait nila guys, porket ang dami-dami sa Luneta kasi 'di ba funded ba naman ni ano, ni <laughs> sarili funded ba naman ng B B M, bakit di siyempre dadami talaga, may ano, eh, may bayad.
ng bansa natin.
Magkakaisa at magkakasama tayo. Hindi tayo papayag na hanggang rally lamang tayo. Hindi tayo papayag na patuloy pa tayong papaikutin ng administrasyon ito.
Kaya kaya dito, si Moses, si Manong, sabi ko nga na kilala natin sa harap ko eh. So kasama natin sa laban si Yorme. Kaya kailangan tayong lahat ay sisigaw para sa ating bayan. Marami na po ang ano dito. Dahil sa announcement nila, nagkakagulo, akala nila ang mga Duterte at mga makabayan ay doon sa Luneta. Marami ang nagudol. Kaya ipakita natin, ipakita na hindi
Kaya pumunta na kayo rito. Dito ang tunay na laban. Laban ng nagkakaisang Pilipino. Laban sa mga magnanakaw na mga putang inang mga politiko.
Tama na!
Sobra na!
Tama na!
Sobra na!
Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Ang panawagan po namin sa lahat ng mga otoridad ay hahayaan po natin ang mga ordinaryong Pilipino na ipagtanggol ang inang bayan ito. Kung hindi ninyo kaya, pues itong mga ordinaryong Pilipino ang lalaban.
Yan guys. Yan guys, itong madre na 'to guys, ito yung si ito yung mag ah, pupunta sa front at magsasalita. Tingnan niyo pang panira talaga guys, oo.
Pero kasama kayo sa laban na to. Ang tagumpay ng bawat isa ay tagumpay ng mamamayang Pilipino. Ang laban na to ay para sa mga susunod na henerasyon.
Ewan ko lang kung madre ba talaga 'to or nagmamadre-madrehan lang kasi siya lang mag-isa guys, eh. Imposible naman kung madre siya, siyempre madami lang siyang kasama, 'di ba? Ewan ko lang.
Hindi lamang po para sa atin ito, kundi ang pinaglalaban natin dito ay ang dangal ng ating bansang Pilipinas. Pasensya na po kayo, medyo paus tayo sapagkat pitong araw na po kami natutulog sa kalsada upang ipaglaban ang ating mahal na inang bayan. Kaya ngayon, hindi tayo papayag na hindi tayo magtatagumpay sa laban ito.
Tayo lang ang may rally.
Hala guys.
Mga kababayan, tayo lang ang may rally na hindi natin nakikita na merong dahas na ginagawa ang mga P N P.
Lulusob daw sila.
Ang P N P ay hindi natin kalaban.
Kakampi po natin sila.
Kakampi natin ang P N P.
Kaya po, ang panawagan ko sa ating mga kasamahan, ni isa sa mga P N P o sino mang mga otoridad, ay huwag po natin silang awayin. Bagkus ay atin silang ipagkaloob sa kanila ang ating adhikain. Ipamukha natin sa kanila na ang laban na to
Oh, nandun na oh. Oh, lumalapit na yung madre guys, lumalapit na.
ay kasama sila.
Ayan, ang taga-Luneta po, hindi nila ibagsak ang P N P. Ang P N P ay kakampi natin, kaya ipaglaban natin ang
Ngayon po, pakinggan natin ang panig naman ng ating kasamahang si Sister Mother Flor. Pakinggan po natin.
Mother floor pala guys, mother floor.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Mother Mary Flor ng Missionary of the Divine Healer. Kasama po natin ang mahal na ina ng Kalawakan. Ako po kaninang umaga ay ginising sa amin pong kumbento sa Mount Banahaw, kumakatok po yung mga espiritu sa Amen! Amen! Kailangan na po natin magkaisa. Maging liwanag po tayong lahat. Pag tayo pong lahat ay liwanag na nanggagaling sa kaibuturan ng ating puso, matutunaw po ang dilim. Sa kaya po ang hinihiling ko po sa inyo ay unconditional love. Mahalin po natin si B B M. Biktima po talaga siya ng kadiliman. Biktima siya ng
Nagalit sila, ayaw nila, ayaw. Pinalayas yung madre, pinalayas yung madre, guys. Pinalayas nila yung madre. Pinalayas yung madre mula nung sinabi niyang mahalin daw si Marcos.
Naligaw yata 'to, eh. Naligaw.
Pinapaalis nila yung madre guys.
Mga kasama, ang mga maisip at ang mga P B M ay may disiplina. Kasama, makinig po kayo. Bigyan natin
Kukuyugin yung ano, yung madre.
ang maisip ay may disiplina. Pwede po ba yung stage natin ay ilibre muna natin ang konti. Tumawid po tayo.
Sabi kasi niya mahalin daw si ano, si B B M, biktima daw.
Natin, linisin po natin itong ating stage para makapagsimula tayo ng programa na maayos. Mga kasama, po, po kayo, po kayo umalis. Hindi po tayo magsasalita. Okay lang po yung stage, kailangan natin. Yung, yung stage lang ito natin. Stage lang.
Galit yung tao guys.
Programa. Ayusin lang natin itong stage.
Madre, pinagtulungan na guys.
Yung mga magsasalita dito sa harapan,
Kaya dapat ano na, ilayo na. Masasaktan siya rito.
coordinate kung sa merong mga nasira sa programa. Marami pa po tayong kasamang darating. Kanya,
Kinuyog na siya, kukuyugin siya ng ano, ng uh, taong bayan guys.
Dito, baluarte ng Duterte. Wala pong aakyat sa stage. Ang pwede umakyat.
Kamali yung ano, yung madre.
Kayo,
Wala, uh, kukuyugin yung ano, yung matanda, kukuyugin yung matanda.
Let's be real, most people over
Grabe guys. Alam niyo yung naligaw yung madre.
Tawagin niyo mga M B A! Okay, wala, wala. Okay. Kamulo kami, kami na.
Kawawa na, maraming Pilipino.
Alam niyo po ang turo po sa Biblia.
Alam ko.
Namin
Tama na po, tama na po.
Yun. Nako, alisin na tayo. Baka makita pa natin saktan yung mga madre guys.
Okay, mga kapatid, nandito po ang pinsan ng ating mahal na Vice Presidente na si Inday Sara.
Galit na galit yung mga uh, supporters dito ng uh, Duterte, no? Kasi uh,
Nandito po si Congresswoman.
bigla kasi siyang nagsalita, no, na sabi niya si Duterte, eh, si Marcos daw ay biktima lang.
Uh, mga kasama, uh, ayusin po natin natin mga sarili.
Kaya nagalit yung mga Duterte supporters.
Yung mga kasama natin dito lahat muna sa harapan. Yung mga hindi magsasalita, yung nasa stage, kung pwede pa ibaba natin. O ilagay natin sa gilid yung mga placard natin. At yung nasa stage ay yung mga magsasalita lamang.
Muntik na. Muntik na yung madre. Muntik na yung madre.
So, yung mga
Pagtutulungan eh.
Oh, sobrang dami ng tao sabi ng mga
magsasalita, mga kasama, meron tayong
Pagtutulungan.
ng mga post ng mga
tinatayong tent doon, doon muna sila.
Kasi nagsalita
anti-Duterte nilangaw daw.
May mga kasama tayo
siya kanina na biktima lang daw si Marcos. Nagalit.
Sabi nung mga anti-Duterte guys, nilangaw daw yung rally ng mga pro-Duterte. Ilan-ilan lang daw, sobrang dami talagang paninira nila. Grabe, oh, ngayon ba sobrang dami na ng tao sa Liwasang Bonifacio.
natin po. Kaya maya,
Nagalit yung tao. Nagalit yung mga tao guys. Nagalit yung mga tao guys.
yung mga magsasalita rin.
Ang mga
Akala siguro ng madre dito yung rally ng mga ano, <chuckles> yellow pinks. <chuckles> Yung mga pro Duterte yung hindi na-inform si Mother Flor kasi.
magsasalita po,
Si, ah, kilala niya guys. Uh,
Si ano yan, eh si ano yan, eh, si <chuckles> kalimutan ko yung pangalan niya, si Juanita Talks.
magsasalita po ay nasa stage
<chuckles>
at ang mga kasama natin ay maaaring nasa baba lang po muna at
Grabe no? Ah, kawawa yung madre guys kasi mali yung uh, napuntahan niyang rally.
ang ating programa. Ngayon po, kasama natin dito ang pinsan. Uh,
Mali yung napuntahan niyang rally.
so sa lahat po na magsasalita, pumila na po dito at kailangan po ay uh, dito po, dadaan po sa listahan po natin. Baba po muna tayo at uh, ayusin natin ang stage na ito.
Baba po muna, sir, baba muna tayo. Ayusin natin. Yung vlogger sa
Bago po tayo mag
So yun na nga guys, anong masasabi niyo dito may may naligaw na madre 'no? Ay na.